Natingala ko nganong gadali-dali ning mga libura ni di ay daghan pa di sila hakuton nga mga isda kay ilang suki daghag kuha. So dagko nga mga bangka ang nidunggo sa sulod sa Fishport karon. Matats, grabe ka kugi sa tumananagat. Gikan to bagong tuig, nilawod siya. January 1, nakakuha sa lima ka buok barilis. Oh, di ba? Wala sa ingon nagpahubog-hubog, nilawod siya. Dayang barilis niya oh, ipangsabak na. Dara bangka, matats, oh. Kato kapitan. So makita itong kakugi sa tao, matats, no. Imagine mo na bagong tuig nilawod. Karon paglawod niya nakakuha siya lima ka buok. O di nakagrasya na hinuon siya. Nakabugas na hinuon. So wala siya nagununa mata sa unsay nahitabo sa kalibutan. Ang iya nga mamarilis siya, managat siya. Tara, matats, no, tumananagat. Ila ta kadlaw sa lawod nong?
Tulo, tulo.
Oh, tanawa, tulo. Nya ang kilo sa barilis karon, matats, is 330. 330 to 300. Deliver na ni. Bali lima ni, matats, ang tulo tuwa na dito. Ato mga libor, matats, way bangsi karon. Halos dili ka kaagi, mga tats, tungod sa kadaghan sa mga kariton, no, kay ngano man puros kariton diya na mga isda. So makita man yung mga tats, halos kariton ang nagbabagbabag diya tungod sa kadaghan sa isda ang napakuha karon. Siyempre nagpasalamat mo ning mananagat, mga tats, nga nagmahal-mahal pa gamay ang isda kay tinuod lang to niaging mga bulan adlaw ni barato biya ni siya, no, gawas atong tag 500 600, so karon medyo nibaba-baba siya gamay. So ingani kabibo ang among Fishport Gensan, mga tats, no. Kung mapansin ninyo, perti yung daghan ng isda. So magpasalamat ta sa grasya nga naabot diri sa sulod sa Fishport. Tanan nga mananagat, mga tats, atong pasalamatan, no, tungod sa ilang pagkugi sa lawod. Grabe pagpakuha sa barilis, mga tats. Bisag asa ka lingi oh. Puro puso tanagod oh, madlagko yung mga bangka oh. Mukarga na tag 200, tag sobra gatos. Minus na kay da makakuha kag 50 ka buok, pero mga lagyo ni mga lugar. Ang kaning gamayng bangka, diri na daplin ni kani kani. Kuha raman nig lima ka buok, mo na itong suki ganyan nga kampi na to. So ang uban na ni Matas, dito na nagbagong tuig sa lawod. Siyempre pagpakuha mo gud ang barilis, kinahanglan dutduot jud ang pagpanagat nimo kay maabot ang panahon mo kalma na. Oh, kalma na pud kasi mong balay. So ingana na, mga tats. Ano uban diri wala na gununa sa bagong tuig ang ilaha di nga makabugas sila. Eh siyempre dako binag starting ng mga puso. Kita man nyo ganyan madlagko ang mga barilis, di ba? So atong barilis karon naa pa sa 330. Pinakamahal.
So mga tats, mula sa itong pakita na ko sa inyo, no, kay ultimo kami, mga tats, wala may dunggo karon kay pino man gud niya mo ah. Tanaw mga libor, mga tats, oh. Nagsige lang nilingkod oh na. Wala. Nagsige lang nilingkod, mga tats, kay kini laging ang uban na nagat pa. So mga tats, akong followers, shout out na to si Pagan. So ang asawa ni si Mary Joy si Pagan mo to si gamit sa cellphone. So shout out to, mga tats, mga supporter na to, no. Karon, mga tats, ang atong himuon ani, ulit na punta ani nga wa tay madala ani kay atong mananagat, nanagat pa, no, kay siyempre nag-apas og bagong tuig. So ang uban katong barilis mangud ganiya didto to sila nagbagong tuig sa lawod. So mo lang sa tuma-update ako sa inyo, ah. Thanks.